Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Inamin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Senado na meron siyang itinatag na Davao Death Squad nung alkalde pa siya na binubuo umano ng mga mayayamang negosyante na gusto raw pumatay ng kriminal.
Inako rin ni Duterte ang buong responsibilidad sa kanyang kampanya kontra droga nang maging pangulo na.
Pero nang direktang tanungin kung kasama rito ang responsibilidad sa mga namatay sa drug war, sinabi niyang ibang usapan ang criminal responsibility. At mula sa Senado, nakatutok live si Sandra Aguinaldo. Sandra.
Mel, Emil, Vicky, naging mainit nga ang diskusyon dito kanina matapos nga pong tanungin ni Senadora Risa Hontiveros si dating Pangulong Rodrigo Duterte kung tinatanggap pa niya ang buong responsibilidad sa pagkamatay ni Kian Ramos at iba pang biktima ng drug war noong Duterte administration. Nauna kasing inihayag ng dating Pangulo na inaako niya ang responsibilidad sa drug war ng administrasyon niya.
What about yung bunga ng polisiya na libo-libong namatay kasama si Kian de los Santos? Do you also take full responsibility for that? Do you assume responsibility for the death of Kian de los Santos, Mr. Chair?
No.
No. How about si Carl Anthony Nunez?
Alam mo, ma'am, teka muna, before you rumble on those many things,
No, no, no. I'm not rambling, Mr. Chair. Very specific yung mga tanong ko.
the specific ang law, guilt is personal. Magtanong ka muna ng abogado.
Okay lang po. Kayang-kaya kong magtanong sa abogado.
Oh, magtanong ka muna ngayon before we proceed.
Sige, itanong ko po. No, no, no.
Hindi tayo makakaintindihan dito.
I have prepared these questions with my legislative staff.
Guilt is personal.
Yes, it's very personal.
Hindi mo pwedeng ipasa sa iba yan.
So,
I take full responsibility yung sinabi ko na war on drugs.
you said, sir, you can hold me responsible for any death.
Pero kung magpasok ka ng specific crime, hindi pwede yan.
Yes, sir. You spoke about specific crimes.
At saka, kung sabihin ko, I will take full responsibility, magdating tayo sa korte, hindi naman tatanggapin yan.
Well, Mr. Chair, and if the resource person could keep his volume and pitch to a normal level.
Mr. Chair. You're trying to pin me down on wala, hindi.
Mr. Chair, you are pinned down by your own statements of October.
No, you cannot. You have to pin me down
No, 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 Mr. Chair. I'm not trying to pin you down on
lawfully.
The exchanges are no longer productive, so hearing is
air, Mr. Chair.
Do not pin me down on semantics.
suspended. Okay.
Sandali po nga sinuspend ang pagdinig at sa pagpabalik nga po nito ay mas mababa na ang boses ni Duterte at sinabi niya na excited lamang siya sa kanyang pagharap sa Senado. Iniba na rin po ni Senadora Hontiveros ang kanyang tanong. Bago po yan ay sinabi rin ni Duterte dito sa pagdinig na totoo ang Davao Death Squad pero hindi umano ito mga pulis. Narito ang report.
I can make the confession now if you want.
Mr.
Wala, talagang niyayari ko.
Chair.
Meron akong death squad. Death squad. Pero hindi yung mga pulis. Sila rin yung mga gangster. Yung isang gangster, utusan ko.
Mr. Chair.
Patayin mo yan, kay kung hindi mo patayin yan, patayin kita ngayon.
Sa harap ng Senate Blue Ribbon Committee na nag-imbestiga sa kanyang giyera kontra droga noon, ito ang sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nang mapunta ang usapan ukol sa umano'y Davao Death Squad. Nang usisain ang dating Pangulo ng mga senador, hindi malinaw ang naging tugon nito.
Nabanggit nyo, may sarili kayo ngayong tinayo na hit squad. Is that what you're trying to tell us? Para hindi po kami nalilito po. I mean, can we be very clear?
Hindi naman death squad.
Salitang ano po ito? Salitang diretso. Opo.
Hindi naman death squad. Basta alam ng tao sa Davao na nandyan ako at magkamali ka and you commit a heinous crime at walang mapuntahan yung agrabyado, ako yan.
Anong structure nung death squad niya iyon?
Structure against crime and criminals.
Ibig sabihin, ano po yung setup? At sino yung pitong yon na miyembro ng death squad niyo?
To fight crime.
No, sir. Yung pangalan nung sabi niyo, pitong tao na nasa death squad niyo.
Mukhang patay naman sila lahat, ma'am.
It's okay, sir. Ano pong mga pangalan nila?
You know, when I was mayor, I was about 40, 43. I am now 73. For the life of me, I cannot remember the name.
May rewards po ba yung pitong taong iyon kapag nakakapatay sila?
Ay, hindi, ma'am. Mayayaman yung mga... Maraming gago na mayaman sa Davao. Hindi mo kaya...
Ano pong koneksyon ng mayayaman sa Davao dun sa miyembro ng death squad?
Gusto pumatay ng mga kriminal because they want their city to be safe.
Ibig sabihin,
Giit ni Duterte, wala siyang utos bilang Pangulo na patayin ng mga pulis ang mga sangkot sa droga.
Call of duty of the president. Ako yun. Kasi ako yung presidente sa panahon ko. At hindi po ako nagkulang, Mr. Senator. Nag-warning ako lahat narinig ng Pilipinas.
Huminto kayo sa droga, bitawan ninyo, drop it, kasi magkakaproblema talaga tayo. Pag nakita tayo sa isang kanto at hawak mo ang droga, problema na talaga yan. May patayan. But it was not a state-sponsored killing.
Pero sabi ni Duterte, may ipinayo siya sa mga pulis na himukin ang mga kriminal na manlaban.
Kanina sinabi nyo na in-encourage nyo ang PNP na i-encourage yung suspect na lumaban para mapatay, para masabing nanlaban.
Yes. Yes. Correct.
Correct.
Para ma-minimize, correct, yes.
That was a very incorrect. Very incorrect po, if I may say as a civilian.
Yes. It's not At kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado.
OSAA, silence the gallery and those who will do that again, exclude them from the hearing hall.
Gallery, please do not encourage me.
Sabi pa ni Duterte, hindi siya tumawag kay retired Colonel Royina Garma noong 2016 para magpahanap ng pulis na miyembro ng Iglesia ni Cristo para sa Task Force kontra Droga.
Sinungaling yung gagang yan. Bakit? Bakit ako mamili ng Iglesia ni Cristo? Di, yung mga aglipay, pati isali ko na lang. Yung Mormons. Why would I zero in on sa Iglesia ni Cristo? For what reason?
Ibinida rin ni Duterte sa pagdinig na binigyang babala niya ang mga pulis na huwag masangkot sa droga kundi ay papatayin niya ang mga ito. Hindi naman direktang sinagot ni Duterte kung may tinuluyan siya.
Sila murahin. Do not give me.
Vicky, ang sinabi po ni Pangulong Duterte rito ay matagal na siyang pumapatay pero hanggang ngayon daw ay wala pa namang kaso laban sa kanya. Pasado alas 6 po ng gabi nang umalis dito sa Senado si dating Pangulong Duterte. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, Sandra Aguinaldo.